Good morning and good evening kung anong oras kayo nanonood. This is Ned, TasteRidePH. Ten, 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 ten. <laughs> Hindi na alam gagawin. Well, para sa mga nag-aabang dyan, ito na yung part 3 nung ano natin, modify serye natin ng Titan Gel or Rusi Titan 250 na matagal ko na itong nakuha. May isang buwan na, no? Isang buwan ko na itong... Teka. Pasok, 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 baby. Pasok, pasok. Go, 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 go. Pasok, pasok, pasok. Aray ko. Pasok, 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 pasok. Ala, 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 ala. Ala, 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 ala. At tulad ng sinasabi ko kanina, isang buwan na sa akin tong motor na to. At ngayon lang namin nagawang i-shoot. Kasi, buhay-buhay. <laughs> So, isang buwan ko na tong nakuha. Nagamit ko na, napamasok ko na, napagasan ko na, na-maintenance ko na. So, ang dami na nangyari. And overall, swabe. Walang problema. Meron pala. Pero very minor kasi, ayun nga, masyadong mauga or masyadong ma-vibrate yung itong motor. Kaya yung mga screw na nailagay dito sa tapalodo, eh, bumabaklas. So, nanginginig, tendency, lumuluwag yung screw. Kaya matatanggal. So, one time, natanggalan ako ng isa. Eh, buti na lang, eh, meron akong <laughs> rosary. Pinantali ko muna kasi wala, nasa daan eh. I-DIY na lang natin. So, ayun, overall, ito na siya. From stock na pwedeng two-seater, converted na siya into bobber seat. Tech bobber seat lang, hindi bobber na motor. Yan, single-seater na lang, hindi na pwedeng mag-angkas. And then, tapalodo, mahabang tapalodo sa likod. Riding comfort, medyo tumaas yung upuan, pero dead ma, wala na, hindi naman siya major na discomfort sa akin. Kasi ano pa rin naman eh, nasasakyan pa rin ng maayos. Ang naging problema ko lang din, ang daming tumitingin. <laughs> Akala ata nila big bike. Bruh. Pwede ko na nga ata itong ipasok sa ano eh, sa expressway. Kaya ito yung ano, kaya ito yung design. Ano talaga eh, fan ako ng bobber eh. Ever since na bago ako magkamotor, parang, uy, ang ganda naman ng mga motor na yon, hindi ko pa alam yung pangalan. So ano nga ba yung nabago dito talaga? Well, alam niyo naman yung itsura ng stock, pero kung gusto nyong makita in detail, panoorin yung part 1 and part 2. Si part 1 yung storya nito, part 2 yung storya nung gumawa nito. Part 3, ito na. Una sa lahat, kaya <laughs> ako napunta sa pag-modify ng motor na to is, sira kasi yung lalagyan ng plaka ko.
Ito, kung nakikita nung ano dyan, sira yung lalagyan ng plaka, nakalundo siya nung stock. So naisip ko, paano maayos? So bumili ako sa Shopee nung mga DIY na ano, tail tidy. Pansamantagal, okay. Kaso eventually lumundo rin kasi hindi maganda yung foundation ng screw. And then nung walang-wala na, hindi ko na magamit yung motor kasi wala akong plaka eh. Hindi nakakabit yung plaka ko eh. So napag-isipan ko na ano, kontakin na si Seiko, padala ko na sa kanya. Then after nun, nung dinala ko na sa kanya, syempre papasok yung ano, conceptualization, kung anong gustong itsura. Kaya sa mga fabricator, kaya naman nila gawin. Basta pakita mo lang yung concept, magagawa nila yan. May dalawa akong option. Ayun, balik kayo sa first video. Dalawa yung option ko. Pero dito ako nag-end up sa bobber. Syempre, noticeable, upuan. Nag-ano ako, nag-single seat na upuan. Which is, ang ginawa ni Seiko, nag-fabricate siya ng seat pan na napaka makapal eh. Makapal yung seat pan. Ang ganda nung dito. Ito, kita pa nga yung ano, yung labi, yung hulma ng seat pan. Then, etong foam, eh, pinaano niya na. May mga kakilala siyang gumagawa ng upuan. So, yan. And then, pangatlo, tinanggal yung ano eh, tinanggal yung upuan. So, na-open yung airbox natin or yung air filter. Since FI to, so ang ginawa na lang, gumawa siya ng cover para sa air filter, para makoveran, para kahit sobrang bagyo na, hindi pa rin mababasa yung air filter. So yung intake niya, nandito na sa likod. Papasok. Nag-iba na yung direction ng intake. And then pangatlo, syempre yung tapalodo. Yung tapalodo, nag-fabricate siya ng mga mount. And ng mismong tapalodo, na yung mount, brinaket niya sa swing arm. Tapos yung tapalodo, fabricated from straight na metal sheet. Tapos siya na lang nagkurba. Then, ayun, yung mga pintura niyan, eh, powder coated na. Ito pala, gustong gusto ko yung binigay niyang toolbox. <laughs> Oh, may paano siyang toolbox sa akin na gamit na gamit. Ito. Oh, ha? Gamit na gamit. Kasi downside, wala na akong ano, wala na akong compartment sa kahit ano. So, nagbigay siya ng toolbox. Ito, inabot to ng ano eh. Toot! <laughs> Pero bago ko sabihin, for the quality, yung gawa nito, so far so good. Kung i-rate ko 10, 10 being the highest, siguro para sa akin 9. Siyempre, di ako naniniwala sa perfect eh. Pero yung concept ko kasi na binigay sa kanya is expected ko na napupunggok yung motor. Pero nagawa ni Seiko ng paraan na Maiwasan. Kasi ayoko mapunggok eh. Pero bago ko ibigay kasi, tanggap ko ng liliit or magiging punggok yung motor. Pero nagawa niya ng paraan, inusog niya yung upuan, and nagmukhang proportion kahit papano. Sa utak ko, lalabas to ng 6 over 10 eh, bago ko ibigay. Pero nung natanggap ko na, eh, 9 over 10 sa akin. So, ganoon ako kasatisfy sa gawa ni Seiko. Kung ako itatanong nyo, i-recommend ko sa Seiko, ay syempre, hindi ako mapapahiyang papuntahin kayo doon. And kung gusto nyong mag-inquire, chat nyo lang siya sa Shift, <laughs> Cycle and Grind. Tama, no? Shift, Cycle and Grind. So, chat nyo muna siya. Then siya na bahalang magsabi sa inyo kung saan siya. Initial quotation, ayan, kung ilan yung tahol ng aso, ganun kadami yung babayaran mo. <laughs> Magkano ba to? 25. Initial quotation, 25. Para sa upuan, tsaka sa tapalodo. Then, syempre, mga fabrication na rin. Pero inabot ako ng nasa 35, 36. Tama ba? 25 plus, oo. Mga 30, mid-30s, 30K. Kasi yung importante sa akin yung feature nung sarado yung airbox para magamit natin rain or shine. So, dun lumaki yung presyo. Pero kung ako tatanungin, sa quality, ano siya eh, sulit. Sulit yung quality niya. Kasi <laughs> nung ano, <laughs> pero yung quality niya, sulit. Sa iba, mahal siya. Sa iba, mura. Pero kung i-base mo lang sa quality mismo, yung trabaho, eh, sulit eh. Kasi makikita mo yung welding, mahusay. Makikita mo rin yung tibay nung pagkakabit. Doon lang, medyo umano. Oh, tsaka yung ano, yung pagka-conceptualization ni ano, pag-conceptualize niya yung creativity niya sa gawa. Yun kasi yung hindi mo mabibili sa ano eh. Hindi mo mabibili agad sa mga baguhan, sa mga nagwe-welding lang. Yan. So, meron si Seiko na ganun. And may mga ibang ganun din naman na nagpa-fabricate. Isa lang si Seiko doon. So, ayun. Ano pa ba? Ayun, ang hindi ko lang nagustuhan, kaya siguro 9 out of 10 is yung screw. Well, hindi naman niya na kasalanan yun. Kaso nga lang, ayun nga, maikli yung screw, ma-vibrate yung motor. Tendency, lumuluwag, natatanggal agad yung screw. Pero okay na, minimal issue lang siya. Ngayon, ayos na, hinabaan na lang yung screw. Then, ayun, nababiyahe ko naman eh. Wala namang problema. So, charan, eto na.
At para sa mga gusto ng gantong motor, eh, ba't di nyo lang bilhin tong motor na to at <laughs> bebenta ko na sa inyo? <laughs> So, ayan, kung interesado kayong magpagawa o bilhin tong motor na to, eh, chat-chat lang kayo. Madali lang yan. Pero pag-iisipan na yan, nasa tamang presyo. <laughs> All good?
Isa pa nga. Ay, sige. Okay na.
Eh.